Pinagkakaguluhan ng mga tao, halos hindi makalabas si Kathryn Bernardo sa Filling Station Bar Cafe sa Poblacion, Makati City noong Lunes ng hating gabi. Viral sa ex-video kung saan makikitang lumabas ng twenty-four hours resto bar si Kathryn kasama ang big boss ng A B S C B N na si Carlo Katigbak, Alora Sasam at Kyle Echarri. Kwento ng ilang kakilala, galing si Kat sa maghapong endorsement shoot at humabol lang daw ito sa nasabing bar. Dumaan lang sandali para makipagsaya kasama ang mga boss niya at ilang kapamilya stars. Spotted din sa nasabing bar sina Piolo Pascual, Shaina Magdayao, Cory Vidanes, Cherry Pie Picache at Vice Ganda. Doon pala pumunta si Papa P na nagmadaling umalis sa the seventh Eddys Award Night in the Marriott Grand Ballroom. Tanging si Piolo nga lang ang wala sa group picture ng mga nanalo. Umiska po agad ito matapos matanggap ang kanyang Best Actor Award. Komento tuloy ng ibang netizens, baka ito raw ang victory blowout ni Piolo. Pero ang pinag-uusapan sa nasabing get-together ay ang pag-alalay ni Kyle kay Kathryn noong lumabas ito sa bar para umuwi. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin maitigil-tigil ang pasaringan sa online world fans ni na Kath at Andrea Brillantes dahil sa isyong hiwalayan ng KathNiel last year. May ilang KyleDrea fan na tila hindi nagustuhan ang nasabing gesture ni Kyle sa ex-girlfriend ni Daniel Padilla. Hindi nila bet ang pagiging close ng lalaking nililink kay Blythe kay Kathryn. Super selos ang mga fani kahit parang inalalayan lang naman ni Kyle ang actress kasama ang ilang kaibigan at boss nila.